Hi, I'm Millicent Angelica Cabasi. I am currently working as training assistant.
Ang role po namin is to guide.
Kami rin yung nag ensure ng safety nila. So kaya kailangan namin i-demo para magamit nila yung equipment ng maayos. Like ito, yung EBS natin.
Sa CAEPS equipment, hindi na siya, sir, yung rebreather na kung ano yung binaon mong hangin, ayun ulit yung iti-take mo. And demonstrate yung mga equipment natin bago gamitin ng trainees para pag sila na yung gagamit, lalo na sa mga activities natin, is familiarize na nila yung paggamit ng equipment. Kasi nadge-generalize natin yung mga seafarer na, alam mo yun, parang merong mga takot rin talaga, sir, nagkaka-anxiety, ganyan. So kami, to prove na kung kaya namin, kahit babae kami, kumbaga wala sa gender, para lumakas rin yung loob nila na kaya rin nila yung mga training natin, sir.
Yung integrity stitches po, ha. So, check niyo po yun. So, meaning, pag may nakatahi po yan, safe to use po kasi hindi pa po yan nagagamit. So, dito po, since sa training, ginagamit natin everyday, hindi na po yan nakatahi, sir, ha?